AI is taking jobs fast. Pero ang tanong, ready ka na ba pag dumating ang panahon na halos lahat ng trabaho ay hawak na ng AI? Hindi na imagination to. Marami ng trabaho ang nababawasan ng dahil sa AI. At kung hindi ka maghahanda, baka gumising ka na lang isang araw, wala ka ng source of income. Pero good news, may paraan para maging future ready ka. Number 1, learn financial literacy. Number 2, build multiple income streams. Number 3, develop future-proof skills. Number 4, aim for financial independence. AI can replace jobs, pero hindi nito kayang palitan ang financial education at human connection. Kaya habang may trabaho ka pa, simulan mo na mag-invest para sa sarili mo at sa pamilya mo.